Isang tipikal na araw sa Japan, pauwi na ang English teacher galing sa trabaho nang mapansing may kahina-hinalang lalaki ang sumusunod sa kanya. Ang hindi niya alam ay isang malagim na kapalaran ang naghihintay. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Si Lindsay Hawker ay nagmula sa bansang England. Kumuha siya ng kursong Biology sa University of Leeds kung saan niya nakamit ang first class honors degree. Nang makatapos ay nagtungo siya sa Tokyo, Japan upang magturo ng wikang Ingles. Doon ay tumutuloy siya sa isang apartment kasama ng dalawa pang kapwa guro na mga babae. Ang taon ay 2006. Si Lindsay ay 22 years old. Malayo man sa kanyang pamilya ay regular ang kanilang komunikasyon sa pamamagitan ng telepono, Skype at email. Isang araw nang pauwi na siya galing sa trabaho, pagkalabas ng tren na sinasakyan niya, isang lalaki ang lumapit para tanungin kung siya ba ang teacher nito. Hindi pamilyar ang mukha ng lalaki sa kanya kaya sinagot niya ito ng hindi at nagpatuloy siya sa paglalakad. Pero sinundan siya ng lalaki habang pinipilit nito na isa siya sa kanyang mga estudyante. Nagsimula ng kabahan si Lindsay kaya ginamit niya ang dala niyang bisikleta at nagbike ng mabilis pauwi. Tumakbo naman ng mabilis ang lalaki para mahabol siya. Sa wakas ay nakauwi na rin sa apartment si Lindsay. Pero nakahabol ang lalaki na hingal na hingal. Nakiusap ito sa kanya para makiinom ng tubig. Dahil may kasama naman siya sa bahay, pinatuloy ni Lindsay ang lalaki para mabigyan ng tubig. Nang sa ganon ay makita rin siya ng mga kasamang guro sa bahay. Habang nasa apartment ang lalaki, ginuhit niya si Lindsay sa isang papel. Nilagay rin niya doon ang pangalan niya, telephone number at email address. Ang lalaki ay si Tatsuya Ichihashi, 28 years old. Isang dentista ang kanyang ina at doktor naman ang kanyang ama. Bagamat nakatapos siya sa pag-aaral, hindi siya nagtatrabaho. Umaasa lamang siya sa sustento ng kanyang mga magulang. Ayon sa report, si Tatsuya ay isang loner. Matindi ang pagkahilig niya sa pag-exercise. Regular ang pagbisita niya sa gym at nakaka 25 kilometers kada araw sa pagbabike. Mahilig din siya sa manga na may mga bayolenteng storya.
6 na taon ang nakaraan bago ang pagkikita nila ni Lindsay, si Tatsuya ay nasangkot sa pagnanakaw at pananakit sa isang babae sa kalye. Sa kasalukuyan ay mayroon siyang longtime girlfriend. Nais ni Tatsuya na magpa-tutor kay Lindsay ng wikang Ingles. Dahil pinapayagan naman ang pagtututor sa paaralan kung saan nagtuturo si Lindsay, pumayag siya sa isang kondisyon. Tuturuan niya ang lalaki sa pampublikong lugar. Napagkasunduan nilang gawin ito sa isang cafe. Sa araw na napagkasunduan ay nagkita sina Lindsay at Tatsuya sa isang cafe para sa English lesson. Matapos nito ay nakalimutan daw ni Tatsuya ang wallet niya. Nandoon ang pambayad niya kay Lindsay kaya kailangan niya itong balikan sa apartment. Inanyayahan niya si Lindsay na sumama para maiabot sa kanya ang bayad. Dahil naging maayos naman ang pag-uusap nila sa cafe, ay nagtiwala at sumama si Lindsay kay Tatsuya. Sumakay sila sa taxi. Pagdating sa apartment, nakiusap si Lindsay sa taxi driver na hintayin siya. Makalipas ang 7 minuto ay di pa rin lumalabas si Lindsay, kaya umalis na rin ito. Hindi umuwi si Lindsay kaya nag-alala ang mga kaibigan niya. Nireport nila ito sa kinauukulan, subalit tila hindi ito nabigyan ng pansin kaya naman walang pagresponde na naganap. Nagtataka na rin ang kanyang pamilya sa England dahil hindi siya sumasagot sa mga text nila. Hindi rin nagpakita sa trabaho si Lindsay kaya nireport ng paaralan ang kanyang pagkawala. Pinaalam din nila sa kanyang pamilya ang nangyayari. Dahil si Tatsuya ang huling kasama, ay siya ang itinuturing na posibleng may kinalaman sa pagkawala ng guro. Pinuntahan at pinalibutan ng mga otoridad ang apartment niya. Nakapatay ang ilaw pero maaaninag na may tao sa loob nito. Maya-maya ay lumabas sa pinto si Tatsuya at nakapaa lamang na may dalang backpack. Tinakbuhan niya ang mga pulis at napagtagumpayan niya ito. Sa loob ng apartment ni Tatsuya ay natagpuan nila si Lindsay na nakagapos, walang saplot at wala ng buhay. Nakatakip din ang bibig niya ng mga tela. Nasa bathtub ang guro na tinabunan ng lupa at kemikal na pang-decompose. Sa di malamang dahilan, kinalbo ni Tatsuya si Lindsay. Hinala ng mga otoridad ay pinagpaplanuhang bulukin muna ang kanyang katawan bago ito ilibing. Nakitaan ng mga pasa sa katawan at mukha si Lindsay. Natukoy din na si Lindsay ay pinagsamantalahan. Nawalan siya ng buhay dahil sa pananakal.
Agad lumipad papuntang Tokyo ang pamilya ni Lindsay na puno ng pagdadalamhati. Di sila makapaniwala sa sinapit ng mahal nila sa buhay. Nagsagawa ng malawakang paghahanap ang mga otoridad. Nilagay sa listahan ng Most Wanted si Tatsuya. Kinalat sa bansa ang mga posters ng mukha niya at mga posibleng maging itsura niya kung sakaling mag-disguise siya bilang babae o ibang tao. Subalit tila magaling magtago si Tatsuya. Makalipas ang 2 taon ay di pa rin siya nahahanap. Pabalik-balik din ang pamilya ni Lindsay sa Japan para patuloy na manawagan at humingi ng tulong sa taong bayan na hanapin ang salarin. Pero bakit nga ba hindi mahanap-hanap si Tatsuya? Ilan sa mga hinala ng mga pulis ay baka winakasan na niya ang sarili niyang buhay. May mga nagsabi rin na lumipad na ito at nagtungo sa Pilipinas. Ayon kasi sa report, maraming kriminal na Hapon ang ginagawang taguan ng Pilipinas. Pero napag-alaman na habang nagtatago ay nakaisip ng paraan si Tatsuya para di siya makilala. Niretoke niya ang sarili niyang mukha. Tinanggal niya ang dalawang nunal sa mukha niya sa pamamagitan ng pag-uka sa mga ito. Hiniwaan rin niya ang mga labi niya para maging manipis ang mga ito. Gamit ang sinulid at karayom ay tinahi niya ang ilong niya para mag-ibang itsura nito. Pero di pa sapat ang ginawa niyang pagretoke at kinalaunan ay lumapit siya sa mga propesyonal para ipagawa ang iba't ibang bahagi ng kanyang mukha. Sa panahong ito ay iba't ibang trabaho ang pinasok niya para matustusan ang mga pangangailangan. Naging construction worker din siya at di siya namukhaan ng mga kasama sa trabaho. Subalit isang cosmetic clinic ang naghinala nang mapansin nila na may mga nauna ng surgery na naisagawa kay Tatsuya. Kabilang na dito ang pagtanggal ng dalawang nunal na hindi maayos ang pagkakagawa. Humingi sila ng litrato kay Tatsuya na nagpapakita ng original niyang itsura. Nakilala siya ng mga ito kaya agad silang nag-report sa mga otoridad para ipadala ang bago niyang itsura. Ikinalat ng mga otoridad ang bagong itsura ni Tatsuya. Taong 2009, makalipas ang mahigit 2 taong pagtatago, nahuli si Tatsuya habang papunta sa isang isla. Inaresto at nilitis si Tatsuya. Inamin niya na pinagsamantalahan niya si Lindsay. Ayon sa kanya, hindi niya plinano na patayin ang guro. Sinakal niya ito para lang tumigil sa kakasigaw. Hindi kumbinsido ang mga hurado. Sa pamamagitan ng isang sulat ay humingi siya ng kapatawaran sa pamilya ni Lindsay.
Hindi ito tinanggap ng pamilya ng biktima. Nais nilang maparusahan si Tatsuya sa pamamagitan ng sentensyang kamatayan. Subalit karaniwang binibigay ang parusang ito sa mga kriminal na pumaslang ng mahigit isang buhay. Noong taong 2011 ay hinatulan si Tatsuya ng habang buhay na pagkakabilanggo. Kinalaunan ay sumulat siya ng isang aklat na naglalahad ng karanasan niya habang nagtatago sa mga otoridad. Bumenta at kumita ng malaki ang aklat. Binigay niya ang mga kinita nito sa pamilya ni Lindsay pero di nila ito tinanggap. Hindi man nahatulan ng pinakamabigat na sentensya, para sa pamilya ni Lindsay ay nakamit na nila ang hustisya. Sana po ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.